No comment daw po si Sara Duterte. Hmm, okay. Talagang no comment, ha? Hanggang dyan ka na lang sa no comment. <laughs> Hindi niya daw kilala si Mary Grace Piattos at yung bago, si Kokoy Villamin. Hindi rin daw niya kilala. Kasi yung mga uh, disbursement or acknowledgement receipts na yon ay hindi naman daw dumaan sa kamay niya. Pero kilala niyo. Kilala niyo sarili niyo, kilala niyo yung mga O V P officials na yan, at alam niyo yung mga kagaguhang ito. Hmm. Pero alam mo, alam mo sa tingin ko na, na alam mo, okay? Alam mo yung mga ganitong klaseng gawain. Dahil sa tingin ko, meron tong basbas galing sa'yo. Mag-imbento kayo ng mga pangalan, si ganere at si ganito, lahat. Eh, etong si Sara Duterte, nasa signatory or nag, may, may, may signature ni Sara Duterte yung paglabas ng mga confidential funds na yan, ha? Pero hindi ka ba magtataka bilang ikaw ang principal, bilang ikaw ang namumuno sa ahensyang yan, kung bakit eleven days lang? Hindi ka ba kasama sa pagplano ng mga ganitong klaseng pangalan? Totoong hindi mo siya kilala. Posibleng hindi niyo talaga siya sila kilala, etong mga <laughs> inimbentong pangalan. Dahil hindi naman existing etong mga katauhan na ito eh. No comment, pero may comment siya doon sa kuno nga ay uh, hindi itinuloy na railway project ng, ng dating administrasyon. Hindi daw tinuloy kasi ni P B B M, kaya ngayon nagngangal-ngal. Gusto na namang uh, i-divert ang attention ng mga kababayan natin. Ano ho, pasalamat na, pasalamat nga lagi itong mga ito pag may mga baha, kalamidad, dahil itong mga diehard po, dinadivert ang totoong issue, ang sinisisi or meron silang pwedeng masisi sa nasa Malacanang kahit wala naman, kahit imbento lang naman talaga. Yan ang gusto ng mga yan. Sistema, ano ho, yung sistema ng kaisipan na itong mga ito talaga, out of this world. Hindi mo na rin talaga maintindihan. At eto pa, syempre wala din pahayag etong si Sara Duterte doon sa isang milyong pabuya na alok ng Kamara o ng mga kongresista sa magpapatunay nga sa katauhan na itong si o sa pagkakakilanlan na itong si Mary Grace Piattos, kasama na rin syempre yung si Yoyoy Vill- Kokoy Villamin. Hmm, ano naman kaya ang susunod na pangalan nalilita, nalilitaw? Ulitin ko ha, yung mga ganitong klaseng uh, imbentong pangalan. Sa tingin ko alam yan ni Sara Duterte. Sa tingin ko may basbas yan na itong uh, Vice President na ito. Malala. Malala po talaga. Bahagi ito ng paggastos ng kanyang six hundred twelve million confidential fund. six hundred twelve million. So yung, um, yung one hundred twenty-five, yun yung malala eh, kasi eleven days lang at nakita nga na may signature at sa Sara Duterte doon sa dokumento na yon. Bistado, checkmate ka na.